Ayan mga idol, shoutout nga po pala mga idol kay Kuya. Yeah, Kuya Soto.
Uy.
Ayan, mga idol, si Kuya Soto.
Sa mga Soto TV 10 na followers natin dyan, support natin.
Ayan, maraming maraming salamat po.
Mabait na bata to eh. <laughs> Parang hindi ka na bata eh. <laughs>
<laughs> Mga idol, nagtsatsaga oh. Ala, eh, dyan lang talaga umaasa yung iba. Halos maghapon na po sila. Ito lang yung huli nila oh. Ayan, ito. Sako. Yun. Medyo mahina ang isda ngayon, no? Pero mga nakabenta na sila mga idol. Tiyagaan lang. No. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Silver mga idol, silver. Silver rojo. Idol, oh, marami nang huli, oh. Puro rojo to, ah, oh. Puro rojo. Yan ang mga palukso. Lumulukso po yung isda dito. Yan, oh, puro palukso yan. Puro palukso mga idol, oh. May mga namamataw-taw mga idol, oh. Yung mga nagtsatsaga na walang palukso, pataw-taw naman yan. Kaso lang mga idol, medyo malakas ang agos, kaya bumabaliktad yung ano. Bumabaliktad yung mga palukso pagka bumaba sa sobrang lakas ng agos. Yun, silver. Yun, silver din yung kabila mga idol. Silver mga idol, oh. Sarapan lang. Tapos ayun, nakapag-angat din ng silver. Ayan mga idol, shoutout nga po pala mga idol kay Kuya. Yeah, Kuya Soto.
Uy.
Ayan mga idol, si Kuya Soto.
Sa mga Soto TV 10 na followers natin dyan, support natin.
Ayan, maraming maraming salamat po.
Mabait na bata to eh. <laughs> Parang hindi ka na bata eh. <laughs>
<laughs> Eto, sa wakas mga idol, nakita natin mga idol si Kuya Soto, ang ating iniidolo sa pagbablog na ganito.
Mamimili ko ng isda, wala na mga isda.
Hindi, baka meron tayo dyan Kuya Mawa.
Sana
Thank you. Pero tatanong tayo dito. Ayun.
mas pala bilihan ng isda ngayon ah.
Ah.
Ubus ka agad ah. Ginagawang fishball.
Hindi kuya, may dumating kasi ano eh, buyer eh.
Ah, di ba?
Ayun o, meron pa doon. Tapos, kuya, ano daw siya, papandaw daw siya.
Unay.
Doon sa palukso.
Si ano pala, ito? Uy.
<laughs>
Ah, meron kang palukso?
Ayan, papandaw daw siya, kuya.
Ah.
Pwede bang ano yan?
May isda ka pa ba?
Isang rep.
May page ka rin ba, Dol?
Ah, wala po. Yung si Nicole Nicolot.
Ah. Si Nicolot.
Oh, tsaka yung kapatid ko po si Darlene Vlog.
Ayan, shout out kay Darlene at kay... Tsaka pala sa kapatid ni Kuya, si ano?
Leo TV.
Si Kuya Leo TV Vlog. Ayan mga idol. Ito. At tiyempuhan natin mga idol. Andito si Kuya Soto. Pero ano, nataon siya sa walang isda eh. Kasama natin sila mga idol pumandaw. May nakaabang kasing ano eh. May nakaabang kasing buyer eh.
Sa Tarlac.
Ah, pero sa Tarlac sila nakatira.